Akong vlog.
Iya na na kay para.
Ah.
Ugsunod.
Nagba-vlog siya.
Nagba-vlog pa. <laughs>
Di rin ma kumpleto niya content.
Hindi mo kukumpleto. Ayan. High frequency na naman po daw. Iga high frequency.
Ako kahuman ako niyan, ikaw na.
High frequency level. Kinahanglan pag human siya niya, gwapo ka na.
Oh. Oo.
Ginpapatay sito ng mga bakterya sa naong ah. Ng mga bakterya. Di maton hiramos.
Mm. Amoy sunog yun siya.
Ito na.
Mayaman ka sir, di ba?
Hmm.
Ayan. Pinapatay ang mga bakteryang kumakapit sa mukha. Mm.